Bagong setup. Try natin Insta360 Ace Pro para makapag-vlog. Try natin. Tara, samahan niyo ako.
What's up guys? Testing lang natin tong ating bagong setup ng camera. Insta360 Ace Pro. Tingnan natin kung maganda ba. Samahan niyo muna ako. May pupuntahan lang ako. Tara! Let's go! Try natin. Sana maganda. Pati ang aking mic setup. Feeling ko kasi nung nakaraan malakas ang boses ko. Para ako naninigaw. Masyado yata kasi malapit tong mic ko sa bibig. <clears throat> Tanghaling tapat, no? Lakas ng trip. Sana sa Sabado, tignan natin kung may time pupunta tayo sa malayong lugar. Hindi man sobrang layo. Mga 1 hour na biyahe siguro. Hindi ko pa kasi nasubukan mag-drive na ako lang, na malayo. Mainit, mainit na ngayon ng panahon. Pero okay lang. Hindi na ganun kainit, di kagaya nung nakaraan. Ngayon medyo may hangin eh. Ang gamit ko palang motor, no, DRG SYM DRG BT. Wala na ito sa Pinas eh. Dito lang meron sa Taiwan. Okay naman siya. 158. Ay, 158. 155cc. Para siyang ano, ADV, Honda ADV sa Pinas. Naku po, may basura pa. Unahan kaya natin muna, ano.
Paspasan na natin dahil mainit. Malakas pa naman ako pagpawisan. Kaya ang helmet ko minsan basang-basa ng pawis eh. Dati ang ginagamit ko lang main camera yan, ano, Insta360 X3. Nag-expand na tayo. Try naman natin yung Ace Pro. Tinanggal ko na rin yung screen protector. Ay hindi, lens protector nung Insta360 X3, gawa ng ang pangit, may mga gasgas na. Lalo na pag tinatamaan siyang ng ilaw, parang sabog. Lumalabas na video, lalo na sa gabi. <clears throat> Titignan natin kung may lens protector ba yung Ace Pro. Tapos may bili tayo ng extra clip para sa selfie stick. Nasubukan ko na siya kagabi, yung Ace Pro sa madilim. Okay siya. Malinaw, ang ganda ng kuha. Nakita ko kasi sa mga review eh, okay talaga. Sa mga nagmo-motovlog dito sa Taiwan, pwede nyong bilhin to Ace Pro, maganda rin. Pero actually, parang konti lang ang nakikita ko nagmo-motovlog dito. Wala masyado. Kaya subukan natin tayo magsimula. <laughs> Kung mapansin. Maraming magagandang lugar dito sa Taiwan eh. Dito muna tayo sa Taichung. Puntahan natin lahat para maganda yung mga video natin gamit ng Ace Pro. Or minsan pupunta tayo sa mga night market dito. Uso kasi night market dito sa Taiwan. Sasama ko kayo. Dati kasi mahilig kami gumala ni Babe. Nandito pa siya. Daming park dito. Kaya maganda dito sa Taiwan, daming park. Daming pwedeng pagtambayan.
Yan pala yung MRT nila, oh. Yung kulay green. Tapos may iba pa silang train station dito. Pag kunyari pupunta ka sa mga malalayong lugar, meron din nun. Tapos meron din silang bullet train na 700 plus ang bayad. NT. Napakamahal. Pero sulit naman. Ang bilis. 30 minutes lang nasa Taipei ka na. Usually 1.5 hours galing dito sa lugar ko. First time ko pala dumaan dito sa shortcut na to. Tama kaya? Mamaya doon tayo sa highway dadaan. Yung pupuntahan natin, malapit lang siya sa Meco. Manila Economic. Ano ba yun? Gago! Basta yun. Parang DFA ng Pilipinas. Malapit na siya, alam ko eh. I-google mo po na nga lang. 7 minutes. Malapit na. Yan na pala yung Meco. Yung kulay pink. Sa likod na itong kulay itim na building. Tapos, yung pupuntahan natin nandun sa tapat. Pagtawid ng stoplight na yon. Mga bilihan siya ng gadget. Marami dyan eh. Laptop, pang computer, camera, cellphone. Alam ko cellphone wala masyado, pero computer marami siya. Nagbubuo din sila dyan. Ayan yung Meco. Ayan siya. So mga nagpupunta ng Meco, pwede na kayo dumiretso dyan. Yan, Nova ang pangalan. Siguro pinagtatawanan nila ako. Nagsasalita ako mag-isa. <laughs> Nahiya talaga ako. Dati nagtry ako mag-vlog, yung vlogging talaga habang naglalakad. Nakakahiya. Nakatingin sa mga tao. Siguro sabi parang baliw yata to. <laughs> Pero lakasan lang ng loob yan guys. Kakapalan ng mukha, di naman nila ako kilala. Kaya tutuloy na natin to. <laughs> Dito na tayo. Ayan, naghahanap lang ako saglit ng paradahan.
Guys, nakabili na pala ako ng mga kailangan ko dyan. Hindi ko na nai-record. Kaya itong mga susunod na video pauwi na ako.
Grabe ang init guys. Sogo. Hindi po yung hotel. <laughs> Sa mga Pilipino, hotel yan. Mall po yan dito sa Taiwan. Isa sa sikat na mall, Sogo Mall. Dito na tayo sa malaking highway dumaan. Dito lang wala pwede dumaan mga motor. Hindi pwede doon sa kabila. Ganito kadisiplina rito. Meron talagang daanan ng motor, service road. Tsaka kunyari kakaliwa ako papunta ron. Hindi ako pwede basta kumaliwa. Kailangan ko muna pumwesto doon. Doon sa may box na yan. Yung may box na yan, pupwesto ako dyan. Tsaka ako pwede dumiretso ron. Ang init-init. Hindi tayo pwede yan. Dito tayo. Di ba ako pwede ron? Nakalimutan ko na eh. Dito na nga tayo. Saan ako pupunta? Tama ba daan ko? Tama. Kasi ngayon lang ako nakadaan dito na nakamotor. Kaya hindi ko sure. Tingnan natin kung saan sila dadaan. Doon tayo sa loob. Alam ko na. Dito.
Kasi guys, hindi pwedeng basta-basta kung saan saan ka dumadaan dito sa Taiwan. Yung mga nakamotor, meron ano yan. Meron tamang lugar kung saan ka dapat pwedeng dumaan. Ayan. Tingin ko naman tama to. <laughs> Yes. Ibang galing. Oh, baka may camera. Hindi ka rin pala pwedeng basta-bastang tumakbo ng mabilis dito. Magpatakbo ng mabilis dito. Gawa ng may camera. Nadali na ako dyan, ilang beses, pero hindi sa motor. Hindi naman ako gaano mabilis magpatakbo ng motor. Sa kotse yan. Magugulat na lang ako eh, may napicturan na yung plaka. Kailangan ko nang magbayad. Dapat dun tayo eh. Pero okay na. Dito na nga tayo. Parang tatama yung ulo ko. Puta. <laughs> Tama kaya itong dinadaanan ko? Nag-imbento na naman ako na. Saan ba to? Alam ko na. Alam ko na to. Okay. Pero pwede rin yata rito. Sige. Diretso lang. Dapat doon sa kabila eh. Pero dito tayo diretso. Tingnan natin. Ang may turo sa akin nito, yung kasama ko dito sa trabaho dati, si Mako. Daming alam na daan. Kung hindi mahanap, tawag doon, Google. Mahanap rin natin to.
Tama lang guys. Kasi yun sa kabila, may daan din. Kumbaga, kabilaan pwede pala. Sa ditong walang traffic. Chill-chill lang. Mahangin pa. Alam ko hanggang dulo to eh. Oh, tapos may lilim pa. Guys, tama nga yung dinaanan natin. Ito nga yun. Malapit na sa bahay. Hindi ko na kinabit yung ano, X3, sayang. Ang ganda pa naman sana rito. Bale, next time. Hindi pa naman to yung huli nating vlog.
お前はもう死んでいる。何？
Nagulat yung aso. <laughs> Ayun, yan yung dead end. Dead end din doon sa kabila, malamang. Malamang ginagawa na rin nila ang daan to para dire-diretso na siguro sa dorm. Meron na. Uy, basa. Ang init na kasi. Hindi ka na kaya. Sakit ng likod ko lagi ngayon. Sa katandaan na siguro. Okay, malapit na tayo. Guys, dito ko na puputulin ng video. Andito na ako ulit. Hanggang sa ulitin, follow and subscribe.